Gutom na ako. Ma, ano ulam? Ay, ano to? Alimango! Nakaw! Sarap! Ang galing. Ito pa. Ano kayang laman nito? Ay, alimango din? Hilaw pa? Ano yan? Ang bangis mo, Intoy! Hala! <laughs> Puro alimango laman.
Alimango agad mga kabraso. May laman agad yung boarding house natin. Ayos. Ay, thank you Lord. Dito yung isang exit nito. Ito yung pinakamalawak. Inayos natin nung nakaraan. Matagal, tagal-tagal na rin tayong di nakapunta dito. Ay, tumakbo. Nawala dyan. Malalim kasi ito. Hindi siya dito nagdaan ah. Marami tong butas. Ay, ayan siya. Aba, parang dalawa yung laman mga kabraso. Parang iba ito. Itong isa. Malaki ito. Yung kanina nakita natin dun. Babae siguro yun. <laughs> Ayos.
Umakyat. Pa. Saan nagpunta yun? Wala mga kabraso. Saan kaya nagpunta? Binid natin yung panungkit natin. Stainless. Umakyat pala dito mga kabraso. Ayan siya. Sana lang hindi ma-reject mga kabraso. Hindi na tayo magbabawas nito ulit kay ako. <laughs> Hirapan pa tayo ah. Yun. Ay, hulog. Ayaw mahatak. Sa wakas mga kabraso, nailabas din natin. Kiluhin. Ayan. May napapansin pa ako mga kabraso. Yung unang nakita natin, hindi yung ganyang kalaki. Parang babae nga yun. Pero malaki na. Nakita nyo naman mga kabraso. Baka nasa kalahati na rin yun.
Nasa loob nga mga kabraso. Naririnig ko yung huni niya. Takpan ko muna tong isa. Baka lumayas. Laki ng sipit oh. Napaka-season. Dati lumalabas lang yung mga pumapasok dito. Nung inayos natin, nagtagal yung ano dito. Asan kaya? Hindi na natin kinuha yung babae mga kabraso. Ayan, dinala ko na dito yung ano kasi hindi pala nadala yung panali natin. Nasa bangka. Diba? Yan lang naman mga kabraso. Ito mismo. Gilid. Yan lang yung pinupuntahan natin dito. Tapos lumilipat na agad tayo sa tawid. Kasi ano lang yan, boarding house. Ilang beses na natin nakuhaan yan. Tirahan talaga yan. So nga lang, kailangan aayusin ng yung mga butas kasi tatlo yung butas. Kapag yun may mga siwang, umaalis din. Buti ngayon, hindi umalis. Dalawa pa. Pero yun yung pinakapain natin yung babae. Magandang may nakatira doon na babae kay sure ball yan kapag may napadaan na ano, lalaki ba. Tali na natin mga kabraso. Sana lang makadagdag pa. Oras po natin ay 6:40 na. Ayan. May mga bakas na naman dito mga kabraso. Oras po natin ay 7:27. Sa kabilang spot na po tayo. Hindi siya pumasok dito. Ayan. Hanapin lang natin sa paligid. Meron din tayo ditong boarding house na malapit. Hindi pumasok mga kabraso. Hindi rin siya umano dito. May pumunta dito ay matagal na. Naghawi-hawi rin siya ng putik oh.
Dito, klaro na yung mga bakas niya. Yan. Good size na rin to mga kabraso. Ayon sa laki ng mga bakas niya. Sana lang madali natin to. May pumasok mga kabraso. Pero parang umalis na. Ayan yung mga ano ng bakas niya. Pagdating sa may tubig, parang malinaw na. Gano'n pa ng putik oh. May pumunta rin bayawak dito. Oh, umalis. Ay, nilinisan. Pinalalim ata. Dito yung exit niya. Buksan. Nanghingain dito. Imbaw. Hindi na gaano kabago mga kabraso. Likot yung hinahanap nating alimango. Talagang ano lang yung bakas niya. Gahanap pa siguro ng pwesto. Diretso lang yung bakas niya doon. Hindi ko na sinundan kasi tumawid. Tumawid na lang din tayo, pero pumunta muna tayo doon sa dulo. Punta rito. May nagbutas dito. Dito pa may mga bakas pa siya dito.
<clears throat> Medyo malaki na, mga kabraso. Kaya lang baka bitin pa sa kalahati. Yan siguro yung nanghingain dyan. Hayaan na natin. Huwag lang muna. Kasi yung bakas niya ay di pa gaano malalaki. Mahina pa sa presyo yan. Maganda kung aabot na ng kalahati mahigit. Yun, mga kabraso, 8:29, 8:29 pa lang po, pero ano na yung tubig. Malaki na. Dito tayo sa labas ng barangay na dinayo natin. Tapos lang natin mag-ikot sa area. Wala na. Di natin nakita. Ayan, mga kabraso. <laughs> Uuwi na tayo. Isa lang yung dali natin. Dalawa sana kung kinuha natin yung babae.